Kasama ko si Moymoy. Tumatakbo, jogging. Nauna pa sa akin. Dali, dali. Bo, dali. Si Moymoy. Ayan o, aso ng anak ko. Ayan o. Jogging ako dito sa malapit sa amin. Sada. Uy, may baka. Ayan si Moymoy, oh, sumasalubong. Ayan, takbo ulit, oh. Ha? Takbo tayo, dali. Oh, mauna ka. Dali. Oh, sumasabay sa akin yung aso. Oh. Uwi na siya, oh. Mainit na. Alas 8 na ng umaga dito. Tinanghali ng gising, kaya tanghali na lang jogging. Pero okay naman ang isang oras. Basang-basa ako. Sarap mag-jogging dito, mahangin, malilim. Yung sikat ng araw, maganda, dampi sa katawan. Basang-basa ka na. Yun, gaano kalayo yung tinatakbo ko mula dito hanggang doon sa amin, no. Ayun, susum ko. Ayun, so, papasok pa sa mga puno na yan. Layo. Ayun. Ay, inabutan na ako ng init. Ayun, naliligo na ako pawis yun, no. Init. Pero dito mahangin sa ilalim ng puno. Mahangin na rito sa loob ng puno, eh, sa ilalim. Ayan, pauwi na ako sa amin. Tama na, tapos na. Pinawisan ako.